Feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko.
Oops! It's almost that season na ulit. Ready na ba kayo for another hot summer? Kasi ayon sa PAGASA, twenty twenty-four may be one of the warmest years dahil sa El Niño.
Ang, ang El Niño ay isang weather phenomenon na mula sa Pacific Ocean na nagpapainit sa ating temperatura at klima. Ang phenomenon na ito ay nangyayari kada dalawa hanggang pitong taon at maaaring magtagal ng siyam na buwan hanggang dalawang taon. At sa pagbabalik nito noong twenty twenty-three, inaasahan na magtatagal pa ang El Niño hanggang February twenty twenty-four at posibleng ramdam pa natin hanggang May. Isa sa mga epekto ng El Niño ay ang pag-onti ng bagyo ngayong taon. Imbes na usual na nineteen to twenty, baka raw thirteen to nineteen typhoons ang pumasok sa bansa ayon sa Weather Bureau PAGASA. Ayon naman sa pamahalaan, nasa forty-one provinces ang expected na maaapektuhan ng El Niño.
Sa panahong ito, napakahalagang mag-conserve ng tubig kasi nga less rainfall, less water. Pero it doesn't mean na pag limitado ang supply ng tubig, less effort na rin tayo para panatilihin malinis ang ating katawan.
Dahil ang El Niño ay posibleng mag-contribute sa mga sakit tulad ng diarrhea, skin diseases, food poisoning, heat cramps, heat exhaustion, heat stroke at respiratory diseases. Watch out din sa mga lamok dahil maaari ring tumaas ang kaso ng mga sakit na dulot nito. Here are some reminders to keep ourselves healthy ngayong panahon ng El Niño. Stay hydrated. Uminom ng at least eight glasses of water. Siguraduhin ding malinis ang source ng iinuming tubig. Outfit check. Magsuot ng light o maluwag na damit. Huwag muna mag-layering. Maligo everyday para ma-cool down ang body at maiwasan ang mga rashes at skin infections. Mag-conserve ng tubig and use it wisely. Do not stay under the sun na walang proper protection, lalo na mula ten A M to four P M. Gumamit ng sunblock or sunscreen kapag lalabas. Huwag masyadong magpapagod. Conserve your energy pero huwag maging tamad. At syempre, seek medical attention kapag may nararamdamang sintomas o sakit. Unless doktor ka, huwag mag-self-medicate.
Huwag din basta-basta maniniwala sa ating mga nakikita o nababasa. Siguraduhin tama at galing sa mga reliable o mapagkakatiwalaang sources ang impormasyon. Laging mag-iingat at huwag magkalat sa social media. Chesca Tuazon para sa FYT.